Tara guys, samahan niyo ako gawin natin tong isang tier na cake na birthday at the same time baptismal cake. So ang ating cake size is six by six. Binalot ko siya ng chocolate frosting yung filling ko. Then pinaikot ko na rin kasi marami siyang sobra. Ang ating frosting for today is Everwhip. Nakagamit na ba kayo ng Everwhip? Yes po, masarap siya at madaling i-prepare. Ang downside lang ng Everwhip, meron itong overmix. Pag na-overmix mo siya, titigas na siya at hindi mo na siya mapapakinis. Kaya ingat po kayo sa pagmi-mix or paggawa, pagre-ready ng Everwhip. So ayun, ang kulay nga ng ating cake is pink. Ganyan lang naman ako magkulay. Nagkulay lang ako ng konting frosting with pink at nilagay ko na sa ating cake. So ayan, kung tatanungin ko kayo, magkano nyo ba ibebenta ang mga to? O, di ba? Ang area ko po is Cavite. Ayan. So, ayun na nga. Ito natin cake natin na birthday and baptismal at the same time ay medyo mataas at ang laman po niya or ang cake niya mismo is moist chocolate cake with eggs yun and milk ha. Pag tinikman mo ito, lasang-lasa ng brownies. O, ayan. So, tapos yung mga ginamit ko dito, as you can see doon sa unang picture natin, meron siyang mga butterfly na gold, gold, may dragis siya, meron siyang happy birthday at meron din siya, yung kung ano yon nasa yellow basket.